Ha? Suman ba yan? Ano? Para may pambaon ikaw. Ilang taon ka na ba? Anong grade ka na? Grade? Grade 4 ka na? Late-late mo pa? Ano pangalan mo? Oh, patingin, patingin. Ay, wag mo ilapag dyan. Patingin tayo mo. Ano ba? Bakit ikaw nagtitinda?
Tutulungan ko si mama ko.
Tutulungan mo si mama mo?
Akin na.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Lima.
Pang ilan ka?
Panganay.
Ay, panganay ka. 8 years old. Paano nangyari yon? 8 years old ka pa lang tapos lima na kayo magkakapatid? Ilan taon yung bunso?
4.
4. Susunod-sunod. 4. Paano yun? 4 tapos 8?
Tapos si ate ko, 10.
Ay, hindi ikaw ang panganay. Kung 10 years old yung ate mo, hindi ikaw panganay, yung ate mo. Ha? No. Ano trabaho ng nanay mo?
Bagyo.
Sa Baguio? May trabaho naman pala ang nanay mo eh. Bakit kailangan mo pa magtinda?
Para may pambiling gatas.
Gatas nino?
Si Bibi.
Yung bunso mong kapatid? Bakit? Ilan taon ba yung bunso?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Araw, lagi ka nagtitinda? Magkano na nabenta mo? Magkano benta mo niyan? 80 isa. Tatlong piraso 80. So, pag bibili ako ng dalawa, magkano?
160.
Ay pag-apat.
360.
Ha?
360.
360? Mali. No, magkano ito isa? 80. 8 plus 8, 16. Diba? Oh. 320 pag apat. Tama? Tama ba ako? Oh, 320 pag apat, hindi 360. Ito naman, magkano?
25.
25. Alin ang 25 dyan? Ayan. O sige, bilhin ko na lahat yan. Magkano lahat yan para makauwi ka na?
Hindi ko alam.
Ay, paano tayo magbibenta niyan?
Bibilangin ko.
O sige, bilangin mo nga. Ha?
125.
Alin ang 125? Bakit? 25 pesos, ilang piraso? Ilan ba? 1. Ha?
Lima.
O, 5, 125. Eh, tapos ito. 2, 3, 4, o 4. 320, tama? Plus 125. Kuntay mo. Kuntay mo, magkano?
441.
445.
Ha?
Ay, ganun.
440.
<clears throat> Tama?
Opo.
Magaling ah. Magaling ka pala magmat eh. Saan mo kinuha yan?
Inaangkat lang.
Inaangkat lang. Pag nagtitinda ka ba, may kasama ka?
May kasama ko si Ate. Nandun sa Manawag.
Ay, doon siya sa Manaoag nagtitinda. Ikaw naman dito. Saan ba ang bahay mo?
Sa Mangaldan.
Sa Mangaldan, bakit malayo?
May kasama ko si papa ko. Problema ko.
Nasaan ang papa mo?
Nandoon.
Doon siya nagtitinda. Bakit mag-isa mo lang dito? Ha? Ba't di mo alam? Hmm? O sige, kunin nyo na to guys. Bibilhin na natin. No? Para may pambaon daw siya. Sige, plastic mo na. Para ipakain ko rin doon sa mga alaga ko, ha? Sige, kunin mo. Pabigay natin sa mga alaga natin. Tulungan mo na yung bata. Ayan. Ano pa pangalan mo, kuya?
Pangarap niyo ba? Saan to? Dito. Oh, dito mo lagay yung iba.
Ayan. Ayan, okay. Another plastic.
Sige, lagay.
Ayun. Kailan mo inangkat yan?
Sa Mangaldan din.
Kailan mo inangkat?
Ngayon lang.
Ah, kanina. Kumain ka na ba? Anong ulam mo kanina?
Ano?
Manok. Wow. Ano bang pangarap mo paglaki?
Full.
Gusto mo maging pulis. Yan mga kababayan, <coughs> nakakaawa yung batang ganito. Nakakaawa na nakakabilib kasi sa edad niyang yan ang liit-liit pero naghahanap buhay, no? Kaya bilhin natin, no? Oh, magkano yan?
445.
445, ha? Wala kang pansukli. Magkano na babenta mo? Ay, ang galing. Okay, ang dami naman pala eh, no? Sige, okay na yan, bro. Huwag mo nang bilangin. Sa'yo na lang lahat yan. Ha? Ano gagawin mo sa, ano, para, sabi mo kasi para may pambaon ka. Yung sukli, pambaon mo na lang yan, ha? Ikarga mo yung ano. Huwag ganyan, ikarga mo sa bag, baka mawala. May gamit ka na ba sa school? May bag ka na? Mga kapatid mo, may bag na rin? Kompleto na? May sapatos ka? Damit?
Meron.
Dagdagan ko pa, oh. Ayan, tago mo. Sa'yo na yan, mag-aral ka mabuti, ha? No, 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 no. Karga mo muna sa bag mo. Baka kasi mawala, eh. Umuwi ka na, ha? Naingatan mo yung pera mo? Ano pangalan mo ulit?
Benjo.
Sorry?
Benjo.
Renjo? Idos. Renjo Idos. 8 years old. Okay, sige, ingat ka. Okay. Yung mga kababayan, mga kababayan, mga barangay, oh. Yung bata, nakakaawa kaya. Napakasikap, napakasipag niya. Eh, nakita natin paglabas namin, pagkatapos namin kumain dito sa harapan ng McDo, siya nakita namin kaya binili na natin. No? God bless you more, Kuya. Sana maging matagumpay ka. Napakasipag mga kababayan. Maraming maraming salamat po.